Mainit na tinanggap ng mga mamamayan ng bayan ng San Isidro at ng lungsod ng San Jose si Senator Bong Revilla na namahagi ng tig dalawang libong piso bilang mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Aabot nga sa one thousand seven hundred thirteen na katao ang, ah, nakatanggap ng tulong kung saan ay layunin ng nasabing programa na magbigay ng tulong pinansyal sa mga mamamayan na nangangailangan. Ayon kay Mayor Kokoy Salvador ng lungsod ng San Jose, ang mga nabahagian nito ay ang mga senior citizens, person with disabilities, P W Ds, solo parents, may mga karamdaman at iba pang, ah, sektor na nangangailangan ng tulong. Ayon sa mga nakatanggap ng benepisyo, makatutulong ang perang kanilang natanggap sa pagpapagamot at sa pambili ng mga gamot para sa kanilang mga karamdaman. Kaya naman lubos ang pasasalamat ng mga mamamayan ng dalawang lugar kay Senator Revilla sa programang kaniyang ibinaba dahil malaking tulong anila ito para sa kanilang mga kapos sa pinansyal na bagay.